Hi guys, magluluto tayo mga kaulam. Ito ang ating lulutuin, labanus. Magluluto tayo ng labanus. At ayan ay karne. Gigisa natin mamaya tayo mga kasama. Subscribe nyo nga pala ako sa aking YouTube channel, mga ka,par TV. Ayan, mainit-init pa. Update ko kayo mamaya pagka bago maluto to at umpisahan ko na. Unahin na natin. Igisa ang sibuyas. Sibuyas at bawang. Gigisa na tayo ng sibuyas. Bawang. Unahin muna natin itong bawang syempre para mabango. Mabango yan o bawang. Unahin natin yan. Ihalo-halo, halo-halo na natin. Ayan, halo-halo natin yan. Para mas masarap. Siyempre, sunod na natin na igisa ang labanus. Labanus mustasa. Gisa natin yan. Para lalong mas masarap. Pasensya na, ngayon lang ulit tayo nakapag-vlog. Kasi busy tayo sa trabaho, sa work. Pasensya na, sinisipon tayo. Halo-halo, up. Up. Maya-maya na ulit. Update ko kayo. Pakulo-kuluin na lang natin to. Tapos okay na. Ilagyan na rin natin ng pampalasa. Buhusan natin to. Toppings. Yan. Pakuluin na lang natin to. Tapos, ready na.
Ayan, luto na. Luto na siya, nakulo na, luto na. Luto na at ihain na lang natin sa pagkain natin ngayong gabi. Sarap! Goodbye guys! Hanggang dito na lang ulit. Subscribe nyo ako and ano nyo na lang ako sa YouTube channel.